Nagluluksa ang Cebu City Police sa pagkamatay ng kabaro nila sa isang buy-bust operation na nauwi sa engkwentro.
Nakatakas naman ang pangunahing target ng operasyon at isa pa niyang kasama. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Bakas pa ang dugo at may naiwan pa mga basyo ng bala sa kalsadang ito sa Barangay Inayawan, Cebu City. Sa lugar na yan, nauwi sa engkwentro ang isang buy-bust operation kahapon ng madaling araw. Target ng operasyon ang suspect na kinilalang si Atong Raffles na tulak umano ng droga at kasabwat ng si Ramel Salazar o alias Namol. Pero nakatunog umano ang suspect kaya pinaputukan ang pulis na kinilalang si Staff Sergeant Ryan Langido Baculi.
Si Staff Sergeant Bakuli, he was the designated pusher buyer. Mm-hmm. The other members of the team were strategically deployed in uh, near areas.
Nakabarila naman ng backup unit ang mga suspect. Nabaril daw ang isa sa mga ito pero nagawa pa rin nilang tumakas. Isinugod naman sa ospital si Staff Sergeant Baculi pero nasawi rin siya sa apat na tama ng bala sa katawan. Tinutugis na ang mga drug suspect. Nagluluksa ngayon ang P N P Central Visayas dahil malaking kawalan daw sa kanilang hanay si Baculi.
This police officer is a multi-awarded police officer. He has been awarded a lot of times in uh, Pro seven because of heroic acts. Today, uh, he paid the ultimate sacrifice.
Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.